Naranasan mo na ba ang ganitong sakit? Akong bukol sa likod, saka nagka-crumbs yung katawan ko. Ano pong produkto sa Dok Alternatibo ang ginamit niyo? Itong Colbert Mineral, ito ay ang una kong ginamit. Para saan ang fiber? Dietary fiber. Madalas nating napapanood sa TV o napapasa online ang mga produktong nagsasabing mayroon itong taglay na dietary fiber. Marahil ay narinig mo na rin ng payo na kumain ng mas maraming fiber. Pero ano nga ba ito at bakit natin ito kailangan? Ang fiber ay bahagi o parte ng ating kinakain na hindi kayang tunawin ng ating katawan. Hindi ito tulad ng protina, vitamina o ibang uri ng carbohydrates na kayang i-digest ng chan at gamitin upang maging malusog. Ano mang fiber na kainin ay inilalabas lang din ng ating katawan. Ano nga ba ang benepisyon ng fiber sa ating kalusugan? May dalawang uri ng fiber na kailangan ng ating katawan. Ang soluble fiber at ang insoluble fiber. Ang soluble fiber ay natutunaw sa tubig na mahalaga sa pagpapababa ng cholesterol level at blood sugar. Lalo itong mahalaga para sa mga taong matataas ang blood sugar level o mga taong mayroong high blood. Ang insoluble fiber naman ay hindi natutunaw sa tubig. Pangunahin itong tumutulong sa maayos na stool formation o pagbuo ng human waste na inilalabas ng ating katawan. Kung ikaw ay constipated o nahihirapang magbawas, isa sa posibleng dahilan ay ang kakulangan ng fiber-rich food sa ating diet. Isa sa posibleng dahilan ay ang kakulangan ng fiber-rich food sa iyong diet. Dahil napapabilis ang pagbuo ng waste at paglabas nito sa katawan, nakakatulong ang fiber-rich food sa pagprotekt sa ating gut health o ang kalusugan ng ating gastrointestinal tract na binubuo ng esophagus, chan at mga intestines. Ito ay nakakatulong sa pag-iwas sa mga digestive problems tulad ng constipations, gastroesophageal reflux disease at hemorrhoids. Bukod dito, ang malusug na chan ay nagtataglay ng mga good bacteria at immune cells na kayang lumaban na kayang lumaban sa mga mikrobyo na nagdudulot ng iba't ibang uri ng sakit. Para makuha ang lahat ng health benefits ng fibers Para makuha ang lahat ng health benefits ng fiber, isama ang mga sumusunod na fiber-rich food sa iyong daily meals. Gaya na lamang ng whole grains tulad ng brown rice, barley, oatmeal, wet kaya na lang ng whole grains tulad ng brown rice, gulay, prutas, beans at mani. Sa panahon ngayon, importante ang pagkakaroon ng malusog at matibay na pangangatawana. Ang pagkain ng fiber-rich food ay isang malaking tulong para mapapanatiling maayos ang ating gut health na mahalaga sa ating overall health. Tila na bagay man ang pagkain ng high fiber foods, walang kapantay naman ang mga pangmatagalang pinipisyo nito sa ating katawan. Isa sa mga nare-rekomenda ng Doc Alternativo para sa mga gustong magkaroon ng maraming fiber ang katawan, ito po ay ang Doc F. Fullvic Minerals. Award winning formula po ito ng Doc Alternativo. Pakinggan natin si Ma'am Anita Consad kung saan may bukol sa likod ngunit na tulungan dahil sa Fullvic Mineral at Banana Cider ng Doc Alternativo. Pakinggan natin. Magandang araw po, ma'am. Ma'am, ano po ang buong pangalan? Edad, taga saan po tayo? Ako po si Anita Elton taga ma'am sa Palusoto Oh, Ma'am, ano po ang karamdaman ninyo before? Mayroon akong bukol sa likod, saka nagka-crumbs yung katawan ko. Ano pong produkto sa Duke Alternativo ang ginamit niyo? Itong Colbert Mineral, ito ang una kong ginamit kasi maganda siya sa katawan. Tapos pinapahid ko doon sa bukol ko. Napansin ko, unti-unti itong lumiit. Kung banana cider, maganda din po. Kasi, yung bukol na sirabi ng doktor na ipa-opera, sa pag-inom ko ng banana cider, unti-unti siyang lumiit. Tapos, pupunasan ko nitong colbic mineral, awa na Diyos sa ngayon, sa loob ng dalang, dalawang buwan, Pagaling na po talaga siya. So, hindi po kayo maoperahan na? Awa ng Diyos po. Opo. Dalawang buwan lang, ma'am? Opo. Opo. Para doon sa mga hindi pa nakasubo, uh, subukan nyo na, huwag kayo magtagal. Kung mayroon kayong karamdaman na katulad ko, yung may mga bukol, subukan nyo, banana cider, at itong pulbic mineral. Talagang gagaling. Anita Consad, uh, 60 years old, map taga Mapdapto Masopo sa birthday ko. Congratulations ma'am sa iyong kagalingan. Okay, thank you din po. Okay. Para sa inyong kaalaman, maaari kayong tumawag o mag-text sa ating text line 09469673211 o kaya ay bisitahin ang pinakamalapit na branch ng Doc Alternatibo sa inyong lugar. Para sa mas maraming impormasyon tungkol sa pangkalusugan, huwag kalimutan mag-like and subscribe sa YouTube channel natin at click the notification bell para updated ka sa lahat ng mga videos namin. Ito si Daisy Aranyes para sa balitang pangkalusugan.